Kaya mo ba yan? Ayan na mga kakri. Toying, toying! Kaya mo naman kahit minsan lang! Please! Umahon ka naman! Toying, toying! Nakubuhay na! Yeah, mga umahon na! Sayaw, sayaw! Yeah. <laughs> Mga kakri, round 2! Eh ka nga, babawi si Kuya TikTok. <laughs> Kuya TikTok, babawi ka man. <laughs>
May tirik pare. Hindi makatungtong yung tao dun eh.
Ito.
May kundi. Tao natin ito eh. Kaya mo pa ba? Hindi na kaya.
Malayo pa ba yung team Atan doon ka? Malayo pa?
Layo ko.
Hercules, natatanong pa yung team Atan dyan sa kabila? Natatanong yung team Atan doon? Ha? Hindi, nakalusong na sila eh. Nakakarga na eh. Ito na mga kakris, TikTok. Kaya kaya ni TikTok to. Ayan na. Naku po, sumabit. May nadaanan niya yung kwan. Buti na lang.
Pag mo pa, pagka naparaho ka pa.
Buti ka ay, nadaanan niya yung kwan doon, oh. Ang lakas naman pala, nadulas lang kanina. <laughs> Ito si Hercules. <laughs> Mga labag din kanina. Ito na, muntik malaglag dito kanina mga kakris. Ito, si Hercules. Ayan na mga kakri, si Hercules. Ah, kayang-kaya naman ni Hercules yan mga kakri. Yabang. <laughs> Nakabawi, <laughs> nakabawi.
Hindi ko lang hinawakan kanina.
Nakabawi, mga. <laughs> Yung kay Pipoy kaya, makakabawi yan. Hello. Nakabawi si TikTok kasi.
Mahirap pa lang pala kanina, walang ginikan. Nung dumami na, inisi na lang ng dalawa eh. Eto mga kaagri, si Brum Brum. Tingnan nga natin. Palagay ko si Toying Toying na naman. <laughs> Eto mga kaagri, si Brum Brum. Ay, yari yata. Ano ko po, Brum Brum. Ay, naluhod na si Brum Brum mga kaagri. Isang luhod lang. <laughs>
Isang tuhod na ginamit.
Isang tuhod lang. Ay, si Makmak, malakas na mga kaagri. Si Makmak. Bali wala kay Makmak yan mga kaagri. Ayan ako po, pero kung... Ano ko po, Kuya Alex? <laughs> Naku, muntik na. <laughs> Muntik na. <laughs> Hindi, doon, sa may gilid na yun.
Doon, to, kabila.
Sabi na.
Ang ginigisa sa dalawa eh.
Eto, si Lupin mga kaagri. Si Michael Las. Shout out kaagri. <laughs> Nag-aalangan si Kuya Onofre. <laughs> Alang-alang umahon daw. Tingnan niya natin si Lupin mga kaagri. Lupin! Kaya mo ba yan? Ako, ayan ako po. Ako nangingilo. Nahirapan din ako. <laughs> Alagay ko si Pipoy na madadali dito mga kaagri.
Iba talaga yung malaki.
<laughs> Hindi, kanina kada tatlo sila nadali eh. Iba, maganda pala yung marami talagang ginikan. Ano?
Mamaya yan, lusot na yan.
Meron pa ba kayo?
Marami mga pa yan.
Haba pa, dalawang silo pa dyan siya.
Ganun ba?
Kilo pa dyan yan eh.
Ha? Ano?
Abati mo na konti yan.
<laughs> Ay, tulungan nyo na ako eh, gani. <laughs> Ah, tingnan natin si Kumao maulit ni Fernan yung ano niya, record. <laughs> Tingnan na natin. <laughs> <laughs> Ah, dadali si Fernan. Masisira yung record. Masisira yung record.
Buti hindi nakakasilaw ano pagkakakan dyan.
Oh. Hindi ko na tinitignan. <laughs>
Pinadadali pa.
Binabanatan na ni. <laughs> Kailangan ka, binabanatan na ni Toying Toying. <laughs> Kumbaga sa makina eh, pinaduduburbur na doon. Ganda mga kakri, si champion, tinanya natin mga kakri. Fernan, kaya mo ba yan? Nako, magkamano, ayos si Toying Toying, tatawanan ka. Nako po, yan na. <laughs> Yawa. <laughs> Sumayaw na naman mga kakri. <laughs> Eto. <laughs> Gustong gusto nang sumayaw niyan eh. <laughs> Eto, kabaong yata sasayaw dito. Eto mga kakri, Toying Toying. Kaya mo ba yan? Ayan na mga kakri, Toying Toying, kaya mo naman kahit minsan lang. Please, umahon ka naman. Toying Toying, naku po, ayan na. Yabang ka, umahon na. Sayaw, sayaw. Yeah. <laughs> Yeah. Nakaahon din ah. <laughs> Tagal ng panahon ah. <laughs> Sayaw pilantod pa nung nakaahon ah. <laughs> Kami sa'yo, punta ko na sila Kuya Tan dito. Mga kakri, huwag na bumalik. <laughs> Tignan natin, mga kakri, doon naman tayo sa kabila. <laughs>